Patuloy na konstruksyon sa kakalsadahan sa lungsod ng Dagupan, malapit na rin matapos ang ginagawang kalsada sa Barangay Poblacion Oeste sa nasabing lungsod. Sa kasalukuyan, ayon kay Barangay Captain Mac Mac Gutierrez, tinatayang nasa 15 hanggang 20 metro na lamang ang bahagi ng kalsadang patuloy na kinukumpleto. Bahagi ito ng proyektong inilunsad matapos ang matinding epekto ng pagbaha na dulot ng mga nagdaang bagyo sa nasabing barangay. Kabilang sa mga naitalang isyu sa konstruksyon ay ang hindi pagkakakonekta ng drainage system ng bagong kalsada sa pangunahing drainage line ng lungsod. Agad naman itong iniulat ng pamunuan ng barangay sa City Engineering Office. Kaya naman, kaagad na nagpadala ng team ang Engineering Office upang ayusin ang nasabing issue at tiyaking maayos ang daloy ng tubig sa mga kanal. Layon ng pamunuan ng barangay na masiguro ang kalidad ng proyekto upang hindi na ito maging sanhi ng karagdagang problema. Ayon sa barangay, inaasahang malaking tulong ang pagkonstruksyon ng kalsada maging ang daluyan ng tubig sa barangay kontra sa mga pagbaha.
Yung sa ano po, dyan po sa may Don Mariano Fulgencio Road, bali patapos na po. Yung yan po yung second project ni Mayor. Bali pagkatapos po kasi nung sa may Don Martin, sinunod po kagad yung Don Mariano Road po. So far, patapos na po siya. Siguro mga ano na lang po yan, 50, 20 meters na lang po. Tapos na po yung kalsada. Kaya lang po, minomonitor po natin yung ano, yung ginagawa nila. Kasi syempre, tinitingnan po natin kung talagang nakaano po siya sa may drainage. Yun ang binabantay kasi may isa po doon, may kinukonstruct po sila doon sa may along MV Fernandez, yung sa may Katubig area. Napansin ko parang hindi nakakonect yung sa may drainage. Kaya yun yung isang i-concern ko sa city engineering kasi ang sabi sa akin nung ano nung kantin doon, may time daw na nag-stack up yung tubig. Tapos nung parang inano daw nila, nilinis sa sobrang baho. Kaya meaning hindi nakakalabas yung ano, yung hindi siya nakakonect doon sa may main source na drainage sa may highway. Kaya pero nakausap ko na yung contractor, sinabi ko din sa kanila na tignan. Kasi syempre, as barangay captain, ayoko rin naman na masayang yung project. Tinaas nga, nilagyan nga ng drainage pero walang lalabasan, useless yung magiging project. Kaya yun po yung imo-monitor natin. Siguro next week, titignan ulit natin kung magawa ng paraan para at least maayos po na maganda yung mga ano, mga ginagawa nilang daan po sa ating barangay. So far, mabilis po naman po, wala namang pong nagiging problem kasi syempre ano naman tayo eh, nakakausap naman natin direct si City Engineer Corpus, Josephine Corpus, tsaka syempre nandiyan naman, alam niyo naman si Mayor, madaling lapitan, anytime, anywhere. Kung makita mo siya, pwede mong Masabihan o mag-request sa kanila, kaya walang problema, tsaka kay Vice. Natatawagan naman natin sila, kaya wala naman nagiging problema sa mga barangays. Kasi madali po silang malapitan. Bali, ano yun, dalawa. Dalawa yung going yung construction. Pero almost, ano na sila, lahat, 90% patapos na po. Kaya yun lang po, dino-double check lang po natin para at least hindi mahihirapan, hindi po maapektuhan yung mga kabahayan po. Kasi alam ko po, yan po yung ano nila, di ba? Yan po yung pinakaano nila na pataas tayo ng pataas ng kalsada, pero hindi nila iniisip yung kabahayan na palagi sinasabi nila. Pero kung tutuusin naman talaga, kailangan natin magpataas. Kasi kaya lang yung area natin is yung drainage. Dapat properly na talagang makita kung maganda po talaga yung pagkagawa ng drainage. Kasi yun ang importante para at least mabilis lumabas yung tubig na galing sa ano, kung tag-ulan, no? Kasi gano'n naman eh. Doon makikita kung yung humupa yung kagad yung baha o tubig baha, ibig sabihin malinis yung ano natin, drainage system. Pero kung nag-stack up yan, may problema. Kaya yun ang minomonitor po natin, kami mga barangay council po. Wala na pong ano, magiging problema, kaya lang may re-request tayo isa dun sa may Bonifacio, itong Bonifacio at Amado Tapuac Road, dyan sa may Bonifacio Road, palabas ng Tapuac. Yung kung makikita niyo, scaling yung ano, yung daan. Eh ngayon, ayan, na-request na rin po natin kay Mayor Belen yan, kaya lang through DPWH. Pero hindi pa, bawal pa daw after 5 years. Kaya yung pinag-usapan namin sa council, na kung pwede po namin siyang i-request sa DP na kung pwede kahit aspalto muna, habang hindi kasi madami nadidisgrasya. Eh, sabi nila wala pa daw 5 years mula nung ginawa. Kaya yun yung isang nilapit din natin kay Mayor. Na-action na naman na may budget na po na 5 million. Kaya lang, yun nga, may grace period na 5 years. Kaya ni-request ko po ulit kay Mayor na kung pwede doon sa ano naman papasok. Para at least maayos lahat ng mga kalsada dito, kalsada interior or exterior dito sa barangay po natin.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!